Hi mga kauma! So magluluto tayo dito sa kaldero. Kita lang namin to mga kauma sa TikTok, kaya ginawa din namin. Itlog pala to ng dinosaur mga kauma. Uy, wag ganon. Nakakita na ba kayo ng dinosaur in real life? Ayan, nilagay ko na yung itlog mga kauma. Ako lang kasi yung naglagay kasi si mama nagbibideo. Ay mama, tong una na itlog na nilagay ko. Lagay na natin! For the go! Ito naman sa akin. Perfect yan.
Uy, sana all.
Ayan na oh. Kukuha na tayo ng asin. At lalagay na natin sa itlog! Ay, ayan na guys. Maganda to guys kasi hindi na madami na huhugasin yung hugasan nyo at hindi pa gasto at hindi pa tayo makakamantika, hindi makakapataba.
Sana all!
So, ayan na nga mga kauma, nag-igib muna ako ng tubig. Sabi ni Mama, very good daw. So, mga kauma, ito na yung gusto ni Mama na medyo hilaw, medyo luto. Ayan na nga mga kauma, kinuha na ni Mama yung sa kanya kasi gusto niya medyo hilaw, medyo luto. <laughs>
Chung, chung, chung. Churu, churu, chu, chu.
Chung, chung, chung.
Yeah, yeah, yeah.
Ayan na ako guys. Ayan, unti-unti nang nakukuha. <laughs> Ano?
Diba?
Ayan na guys. Wow! Yummy! Tingin pa lang, masarap na. Yun lang mga kauma. Bye! Bye!